Tara, samahan nyo ako mag... Ang ituturo ko pala sa inyo sa video na to is bakit tinatapik yung med ball, bakit dinadrag yung cone, bakit tinatap yung cone pag nagdi-dribble.
Turo.
Parehas lang naman yan sila ng goal.
Ay parehas
Goal is to force your student to stay low. Kagaya dito kay A J, I am forcing him to stay low by touching medicine ball.
pag
Pagtapik sa medicine ball is for accountability purposes. Hindi mo kasi pwede na sabihin lang na magstay low sila na magstay low. Hindi. Bakit? Unang-una, nakadevelop sila ng muscle memory na mataas sila lagi. Ibig sabihin, kada magdi-drill yan, pag sinabi mo na stay low ka dapat, no? Mga five times or five seconds stay low yan. Pero after nun, matataas na yan sila.
bakit
Dahil nga, nakabuild na sila ng muscle memory. That's why we need to force our student to stay low but by having accountability. Kagaya dito sa video na to, I'm forcing A J to stay low by dragging the cone. Marami kasi sa mga kaballers natin na nahihirapan sila to hold the low position. Two things kasi yan mga kaballers, no? Yung first is your ability to stay low, and then yung second is the ability to hold that position, yung mababa. Kasi pwede na biglaan lang yung baba mo. Kailangan masustain mo yung ganong kababa.
Baba.
Napansin nyo dito mga kaballers, nahihirapan si A J magstay low, para siyang nadudulas. Pero that's okay. Bakit? Kasi hindi pa siya sanay na magstay low. Pero gradually, habang ginagawa namin yan ang ginagawa during this session, masasanay yan na masasanay. Pero take note, hindi after this session is ma- marunong na siya magstay low. Hindi.
Kailangan
Gawin niya pa rin lagi para magkaroon siya ng muscle memory na stay low. And then yung next yun naman ang pinagawa sa kanya dito, no? Kung napansin nyo, every single time na magda-drive uh, siya, tinabot niya yung cone. Sa ganong paraan mga kaballers, I am forcing him to stay low pa rin.
cone.
Dito mga kaballers ay situational na base na yung drill namin, no?
Choice
So dito, pag crossover niya, kailangan niya mag-push cross, no? After niya mag-push cross, kailangan mag-spin move siya to make a layup. Yung una kong pinagawa sa kanya, after push cross, layup na agad. So this time, counters naman tayo.
na yung
Gagawin niya pag biglang sumundot yung kalaban niya, no? So that's the time that you spin move. Dito mga kaballers, tinuturo kay A J kung paano yung anggulo ng spin move niya. Kasi madalas hindi kompleto yung spin move niya. Kagaya nun mga kaballers, no? Kung napansin nyo, pa-away yung spin move niya, no? Which indicates na hindi niya kontrolado yung body niya or yung movement niya, no? So gusto natin kasi makontrol niya yung ganong movement or yung spin move itself. So paano niya makokontrol? Kailangan turuan natin siya to slow down. Mga kabataan kasi ngayon, gusto nila makuha kaagad, which is the fastest way to be slow is to be fast.
down.
And the fastest way to be fast is to be slow.
Lagi nyo yung tat ha?
Tandaan mga kaballers. So ayun lang mga kaballers, that's it for today's video. I hope na meron kayo natutunan. And I'm Coach Ralph. I'm always reminding you to be better.